Bago po ang simula ng traslasyon, ay libo-libong deboto po ang dumalo sa Misa Mayor sa Quirino Grandstand. Ang detalye ng ulat niyan mula kay Bien Manalo. Rise and Shine, Bien.
Libo-libong deboto ng Poong Itim na Nazareno ang dumalo sa ginanap na Misa Mayor sa Quirino Grandstand kaninang alas 12 ng hating gabi. Pinangunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula Jr. ang misa. Sumentro ang mensahe ng misa sa patuloy na pagpapalalim ng pananampalataya at pananalig sa Poong Nazareno.
Na ang mga tumatanaw sa Anak ng Diyos ng may pananalig ay magtatamo ng buhay na walang hanggan. Kaya ang sinumang mananalig sa mahal na Poong Jesus Nazareno ay hindi mapapahamak, kundi magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Binigyang diin din ng Arsobispo sa homily ang tuloy-tuloy na biyayang kaloob ng Panginoon sa bawat isa.
Nakikita niya ang pagtitiis ng mga may sakit. Nakikita niya ang pagod ng mga manggagawa. Nakikita niya ang pagsisikap ng mga mahihirap. Nakikita niya ang sakripisyo ng mga tapat na lider at lingkod ng bayan. Nakikita niya ang pangungulila ng mga OFW at mga pag-aalala nila para sa mga mahal nila sa buhay.
Isa sa mga dumalo sa Misa Mayor, si ACT-CIS Representative Erwin Tulfo na mahigit 15 taon ng deboto ng Poong Itim na Nazareno. Aniya, ito ang paraan para maipakita natin ang pasasalamat sa gabay at biyayang hatid ng Poong Nazareno. Gayun din ang paghingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan at pagbabalik loob sa Panginoon.
Pinapakita lang natin na tayo mga makasalanan na tao, di ba? At yung Panginoon Diyos naman ay mapatawad. So we're doing this para ipakita sa Kanya pasasalamat na pag tayo nagsisisi, tayo ay pinapatawad naman ng ating Panginoon. Patuloy po tayong manalig at maging ang ating debosyon sa Nazareno saan man tayo naroroon, kasi yung biyaya naman po ay araw-araw eh, hindi naman ho tumitigil.
Para naman masiguro na magiging mapayapa at ligtas ang pagdaraos ng traslasyon ngayong taon, mahigpit ang paalala ng Technical Committee ng Traslasyon sa mga deboto hinggil sa mga dapat at hindi dapat gawin.
Pag nagkanya-kanya tayo, yan po ang simula ng ating katapusan.
Mag-uusap kami, ios sa ios, deboto sa deboto. Sana wag na muna ho nating subukan na sumampa dahil talaga hong susubukan namin pigilan silang wag makasampa. Pinaka-importante ho rito, pairalin natin ang pagiging deboto natin. Ang pagiging deboto ho ay mapagkumbaba, maunawain, sumusunod sa pakiusapan ng simbahan, sa mga pakiusap ng ating kaparian.
Alam mo, interested ako. Oh, marami pa rin kayang tao.
Sana ho, isaayos natin ang lahat, magpakumbabaan ho tayo ng loob, nakikiusap kami, wala munang sampahan.
Marami kaya at syempre, ano maaasahan? Okay na kayo? Ha? Ha?
Patuloy namang nakaantabay ang buong puwersa ng pulisya para matiyak ang seguridad at kaayusan sa lugar. Katunayan, nag-deploy ang Manila Police District o MPD ng mahigit 3,000 pulis sa paligid ng Quirino Grandstand at mahigit 6,000 police personnel sa daraanan ng andas.
Yung pinagplanuhan natin, nasunod naman, so nakapag-deploy naman tayo ng maayos.
Kanina pa siya naghihintay sa inyo.
So far, wala naman tayong nare-record na mga insidente.
Opo, balikan po ninyo, no? Sana all binabalikan. Ayan.
Sana tuloy-tuloy ito na ganito.
At panghuli,
Nagkaroon tayo ng road closures, so walang basta makakapasok na sasakyan sa daraanan ng Nazareno.
Panawagan naman ng pulisya sa mga deboto para maiwasan ang anumang aberya.
Sana yung mga panawagan namin na pinagbabawal ay huwag na pong dalhin para maging maayos po itong traslasyon natin.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.